Say, Mami, what's the problem?
Stiff neck ko, connect hanggang back.
Stiff neck.
Dito, tapos hanggang sa hirap akong huminga. Tsaka ito pong kamay ko.
Tuturuan ko kayo. Pag humihirap ang paghinga nyo, tandaan nyo, ito lang. Angat nyo lang yan. O hingang malalim. Walang sasabit yan. Tandaan nyo yan, iangat nyo yan. Yung left nyo, pag kayo parang hinahapo na parang pigil na yung hininga nyo, iangat nyo yung katawan, iangat nyo yung left nyo, tapos maghaplos lang kayo ng pau sa dibdib. Huwag kayong kabahan kasi pag nataranta kayo, magpapalpitate kayo, mas lalo kayong mahihirapang huminga pagka yung
Ayun susi.
May maintenance na ako, master.
nervous. Anong maintenance natin?
Twin Star, 45.5.
Sa hyper, hyper.
Bakit? Para saan?
Hypertension.
Hypertension. O yun, pagka natataranta tayo, yan na yun. Hypertension na yun. Pero yun nga, sumandal lang kayo. Tumayo kayo, sumandal lang kayo.
Ganyan.
Sabayan nyo na rin ng pray. Oo, tapos huminga kayo malalim. Walang pipigil na hininga dyan. Pag nakaangat yung kaliwa. Kaliwa ah. Nasa kaliwa yung puso natin eh.
Ano At tsaka master ito, oh. Hindi, ano, nai-stuck siya, oh. Hindi siya sabay, oh.
Ang tawag dito is carpal tunnel syndrome. Pag yung, minsan pag sinara mo, may iwan yung isa.
Oo. Oo, masakit, oo.
Carpal tunnel syndrome yan. Also known as triggered finger.
Saan nakukuha po yun?
Vitamina.
Ah, naka-vitamin E? E?
Yan sa mga ano, ayan, mga ganyan. B-complex.
Ah, B complex.
B complex.
Magano tayo.
Nagdudulo Neurobion ako, master.
Huwag kayong take ng take ng kung ano-ano. Alam niyo ang original na B-complex?
Oo.
Dahon ng malunggay. Magkakakain kayo ng dahon ng malunggay. Yan ang pinaka-original na B-complex. Magic malunggay ang tawag dyan. Lahat. Damay na lahat yan. Matindi ang vitamina niya.
Ano yun, ilalaga o kakainin lang ng
Yung dahon?
Hindi. Isabay sa ano? Isabay sa tinola.
Ulam.
Ah, ulam.
Ah, tinola.
Yan, damihan nyo. Lagyan nyo rin ng tanlad yung tinola nyo para tanlad na may luya, oh.
Tanglad maganda.
Papayang hilaw. Yan, para mas maraming malunggay.
Wag ka naman.
Ang pinaka mabitamina at less cholesterol na ano, pagkain na paa ng manok yan ang itinola nyo. Paa ng manok. Kasi yan ang original din na collagen. Pag sumasakit-sakit yung mga tuhod nyo, yan ang mga pang regenerate ng mga ano, paa ng manok. Yan ang original na collagen.
Bigas. Parang manok, pulutan.
Tapos walang kolesterol yan.
Adobo, Adidas.
Wag adobo.
Ah,
Oo.
Wag adobo, iba. Yari kayo niyan, maalat ang adobo eh.
Ayan na, lagi kumakain ng mga paa ng ano,
Wag adobo.
Paano
adobo.
Tinola daw doon.
Tinola ang ano.
ano ba?
Tinolahin nyo.
Tinola with papaya.
Yun. Yung hilaw na papaya. Oh. Yan, patagilid.
Masarap.
Kainin nyo na rin yung ano, pagka meron kayo hinog na papaya, tinuturo yun ni Doc Atoy. 7 piraso ng buto ng papaya, kainin nyo para yung bato nyo naman maging healthy.
Ah,
Pito.
Yung buto ng papaya, 7 piraso, ngatayin nyo yun.
Pitong buto ng
pito lang. Dudurugin sa bibig o pwede lunukin lang?
Lunukin mo.
Hindi. Medyo mapakla.
Ah,
Ako, kumakain ako nun eh.
Ah, oo.
Tapos inom na kagad ng tubig.
Kabila mo.
Bali wala yun. Para ka lang nakakain ng nasabay mo yung paminta.
Mm.
Para ka lang nakakain sa lugaw ng paminta eh. Ganun lang. Pagkain mo ng gano'n, tubig.
Marami kang matututunan doon kay Doc Atoy.
Magaling mag-explain nyo, kaya nga sabi ko sa inyo, habang umiidad tayo, i-follow nyo yan si Doc Atoy Arboleda.
Hindi ho kaya magalit sa amin yun.
Bakit?
Papaluin tayo. <laughs>
<laughs> I-follow!
Ah, palo.
With W! <laughs> Diba? Masarap kayo naman to pag maganda yung humor nito. Medyo masaya tayo sa inuman niya.
Hindi pa lasing yan.
Hindi pala siya, pag ano, mas maano pa yan.
Pag lasing na,
May elaborate pa yung mga ibang bagay.
ganyan lang kami, master.
Ayos yan, manatili tayong happy. Maikli lang ang buhay, kaya kailangan lagi tayong masaya.
May edad na kami pero umiinom pa rin kami.
Eh, doon kayo nagiging maligaya eh.
<laughs>
Kailangan kayo magdala sa problema. Hindi tayo nadali ng problema.
Kaya, <clears throat>
Oroy, karatingin mo muna si Mami.
sige.
Boring.
Oo, malakas magpatawa yon.
Ah,
Oo.
Kaya, mga iskinita lang dun. Kakapiranggot na eh. Upo kay Mami. Magkano bang per square meter ngayon sa Valenzuela?
Depende sa location mo.
Yung exclusive na subdivision, no?
Yan sa amin, sa location namin, nasa 20 to 25.
20 to 25.
Per square? Per square?
Taas, no? Yan, laki ng tira.
sentro kasi yun eh. Sentro.
Sa Malinta ba kayo?
Hindi, BBB lang.
Marulas.
Marulas, BBB.
Marulas.
Malapit sa pagawaan ng San Miguel Beer.
Boundary ng Malabon at saka Valenzuela.
Oo. Oh. Marulas.
Kumbaga kami ang pinakabungad.
Pag galing ka ng monumento.
Potrero, no?
Ah, Potrero, Malabon.
Potrero, tapos yun eh.
Tullahan Bridge. Yun na sa
Tulyahan, yun na.
Tullahan, yun na.
amin.
Sa amin.
Oo.
Pagtawid mo ng Tullahan, Valenzuela na yun eh.
Mm.
Potrero, Malabon. Wala na rin puno nga dyan. Wala na. Mga piranggot, no? May ilang piraso na lang ang puno dyan.
Madalang.
Puro kabahayan dyan.
Mm.
Puro bahay na. Mga commercial.
Dito ang may puno-puno pa yan sa may Malabon, yung Welcome Potrero.
Ah.
Oo, doon.
Puro ano pa yun, may mga puno pa ng ano ron.
Mga, oo.
Kasi may ano ron eh, parang ang tawag doon, yung Malabon Zoo.
Fish pa. Oo, meron pa doon.
So, oo, meron. So.
Sa iskinita namin, isa lang ang manggaro, wala na.
Mangga, maano rin yan, mas mabilis din ang buhay niya. Pag inakyatan ng ano yan.
Nanganay,
Mm. Di katulad yung mga malaki, yung mga tawag doon, Nara,
Nara,
Ayan, oo.
Mahogany.
Matatagal ang buhay niyan.
mga apitong.
Ano, tagal buhay niya. Dali ah. Sige, ano mo, tali mo to. I-rub nyo lang yan sa umaga lalo. Kung nakahiga pa kayo, dumilat na yung mata nyo. Eh, ganyan. Parang nagtaabang tayo ng pera. Tapos ganun-ganun nyo, mami, ganun. Ganyan, ganun.
Hmm.
Sige, okay. Oh, sige.
Masakit.
Yan, oh, rub ulit. Sige, painitin mo ng todo. Tapos ganunin mo. Tignan mo kung may sasabit. Oh. Oh, di ba? Wala na. Oh, rub ulit. Ganun lang ang sagot dyan. Very simple lang yan. Wag nyo nang paalalain kasi minsan isa, dumadamay ito.
Mm.
Tawag ko dyan, Spider-Man eh. May Spider-Man.
Mm.
Ang ginagawa naman natin pag naglalak,
No, atake.
Saka tutulog.
Mm.
Ah.
wag yung gaganunin. Pag once na naglock, oh, sabi natin, ouch, ouch. Isara nyo ulit.
Mhm.
Dukutin nyo na isang daliri, sabay-sabay nyo.
Ah.
Para hindi masakit. Kung mahina kayo sa pain toleration, kasi minsan, sobrang tigas. Ouch! Ah, sakit. Pero pag nag-lock, isara nyo lang lahat ulit. Okay? Oh, wala na.
Okay, thank you, Master.
Eh.
Thank you.
Eh, meron pa.